So yun na nga mga paps and moms, ito na yung pinapangarap namin para sa pamilya namin. Maraming naging struggle sa page namin pero di kami sumuko. Maraming salamat din sa suporta nyo. At syempre number one kay God sa patuloy na pagbigay ng blessings at paggabay sa amin. At ito na yon, nakabili na kami ng bahay at lupa. Maraming salamat din po sa napakabait na si Kuya Paulo at si Ate Jackie. Sila po ang nagmamay-ari ng nabili naming pangarap para sa pamilya naming mag-asawa. At inasikaso namin kaagad, pinalipat na namin to sa pangalan namin. Pero sa totoo lang, twenty twenty-three pa namin to nabili. So ito yung unang itsura niya. Ayan, sa totoo lang, bahay at lupa na talaga siya. At pwede na rin siyang tiran. Kung iniisip nyo kung ilang square meter siya, ninety-three square meters, almost one hundred na din. Pito na lang one hundred square meter na, no? Pero ang laki niya. So yun dati, meron pa daw nakatira dito, caretaker. Ah, hindi na kasi nila to naasikaso dahil nasa ibang bansa sila. Meron na rin niyang kuryente at tubig. Inasikaso na din namin kaagad yun. So nun dito, nilinis pa namin siya. Pero di muna namin yan tiniran dahil pinarenovate namin talaga. So parang hindi na pala siya renovate kasi as in lahat tinanggal na. Hindi na pala matatawag na renovate. Ang gulo ko, no? <laughs> Ayan, binaklas na lahat yan, giniba na lahat yan. Ayan nga pala yung dati namin G T, ayan, sila gumawa niyan. At ito nga pala yung blueprint ng aming bahay. At dito na nga mag-i-start yung journey namin sa paggastos. Sabi nga nila, dream house activated, bank account deactivated. Sabi ko nga kanina, twenty twenty-three pa namin to nabili. Pero hindi pa namin to pinopost. Siyempre gusto mo i-post pag tapos na eh, ano? Kaso wala tayong ka-budget-budget eh. So yan mga paps and moms, makikita nyo dito, wala na talaga yung bahay, yung una nating pinakita, diba? Giba na talaga lahat oh. Naghukay na nga sila dito tapos naglagay sila ng mga poste. Grabe talaga ang gastos, lalo na din sa mga bakal, hindi biro. Masakit na sa bulsa, masakit na sa puso, masakit pa sa mukha. Yeah, makikita nyo dito naglagay sila ng tie beam. Tie beam, tama ba? Yung sa ilalim. Meron din kasing pang-ibabaw yung bakal sa ilalim. Yang paikot para pag lumindol, solid. Hindi magigiba yung bahay mo. Kaya makikita nyo, ayang nasa baba na yan, ayang paikot na yan. So, paano ba yan mga paps and moms? Hanggang dito muna, bibitinin muna namin kayo. Hanggang sa susunod na kabanata, paalam! Parang Dragon Ball lang eh, no? To be continue.